So ito po ang mga Duterte, tuloy-tuloy na nalalagasan ng mga kaalyado. This time in their own region sa Davao. Okay? Naglabas po ng statement ang local party ni Vice President Sara Duterte, yung HNP, kung saan po tinanggal nila ito pong mga prominent politicians sa kanilang hanay. Okay? Yan po ay sila Davao del Norte Vice Governor Oyo Uy, Tagum City Mayor Ray Uy, Davao de Oro Vice Governor JV Tyrone Uy, and De Oro First District Representative Maricar Zamora. Sinipa po sa HNP. <laughs> Diba? All are members of the ruling Lakas Party ni Speaker Martin Romualdez. O, pero po yung kanilang local party ay HNP, kasama po si Sara. Ito po si Vice Governor Uy was temporarily appointed Governor of Davao del Norte by DILG after a 60-day suspension dito po sa kay Edwin Jubahib, 'di ba? Yung kasama nila doon sa rally kahapon. Okay? Jubahib is a Duterte ally and was suspended for grave abuse of authority and oppression. Okay? Parang 60 days preemptive suspension po yung nangyari doon. The Duterte faction has cried foul, calling it an example of political <laughs> persecution. Yun. It would appear that the Uys have taken a side in the brewing political civil war between the Marcos and Duterte families. O their price for loyalty, potential control of the Davao region. Okay, so ito, naglabas ng statement yung Hugpong ng Pagbabago. Sinasabi nila, this decision comes in light of recent events and actions that have been found to conflict with the core principles and policies of our parties. Ano kaya yung core principles na yon? Obviously dito, it is loyalty to the Dutertes. Okay? Core principle, di ba? Hindi uso yan sa ano natin. It's loyalty. Kung loyal ka ba sa mga Duterte, sinuportahan mo ba yung rally namin kahapon? Di ba? Are you against the Marcos government? Are you calling on the Marcoses to resign? Are you... Parang ganun eh. Parang ganun yung loyalty check nila sa kanilang mga ano eh. Ano ba? Kasamin ka ba? O kumbaga, hindi ka pwedeng nasa gitna. Kailangan mong pumili. Kung hindi ka kampi sa amin, kung hindi ka, if you won't side with us, di ba? Ang problema kasi guys, kaya siguro unti-unting ano, nawawala ng mga kaalyado. Eh, kasi bukod dun sa kanilang ginagawa ngayon na pagde-destabilize at panggugulo, di ba? Eh, masyadong parang ang hirap matake yung mga naging stand nila sa mga issues recently eh. Kasi yung, for example, yung kanilang issue sa yung kanilang stand pagdating sa China, 'di ba? Yung pangbubuli sa atin ng China, parang bilang isang Pilipino, 'di ba? Kahit sabihin mo ng bilang politicians nakinabang sila sa mga Duterte, 'di ba? Pero yung papipiliin ka, 'di ba? Kung yung katapatan sa bayan mo o yung dito sa bully na bansa na kinakawawa yung mga tao natin. Siyempre, pipiliin mo yung bayan mo, uunahin mo yun kaysa dun sa loyalty mo dun sa isang politiko. O pangalawa, yung pong paghiwalay ng Mindanao, 'di ba? Parang napaka-sensitive na issue din 'yan. Nakita natin kung gaano kahirap kapag merong hidwaan sa Mindanao, kapag merong gera, dahil merong mga iba diyan dati na gustong humiwalay, 'di ba? Na nauuwi sa violence. 'Di ba? Tapos ngayon maririnig mo ng ganyan sa kampo ng mga Duterte, 'di ba? Na hihiwalay yung Mindanao. So, ang hirap suportahan ba? Ang hirap suportahan. Kasi sa totoo lang, 'di ba? Kung hawak mo naman yung mga ere, kumbaga ano naman eh, kakaya mo naman eh, kahit wala masyadong ano from the admin. Kaso kapag dagdagan mo pa ng ganyan, 'di ba? Tapos yung mga Duterte pa siguro ini-expect yung mga kaalyado nila na tulungan sila doon sa kanilang ginagawa ng mga efforts to destabilize itong gobyerno. Parang ang hirap naman para sa isang politiko na gawin yon. And you will see the battle lines being drawn here, the battle for Davao. Hindi lang pala sa Davao City magiging mainit yung laban, pati sa the whole Davao region. Okay, so ito yung mga kaalyado ng mga Duterte, mga HNP laban po sa ilang mga politicians na that will be siding with the admin and will be expecting siguro support from the admin paglaban ditong sa upcoming elections na kumbaga the Dutertes will be fighting for survival. Parang ganun eh. At saka yung mga kaalyado nila, of course, sila Jubahib, sila Pantaleon, lahat yan, isa-isa yan, may mga kalaban yan. Mabigat ang magiging laban dyan sa Davao region. Hindi lang sa, and of course, sa Davao City, matunog pa rin, maingay pa rin yung pong usap-usapan na si Attorney Migs Nograles or isa sa kanyang mga kamag-anak ang lalaban dito sa mga Duterte. Kung si Mayor Baste man yan o kung sino man ang kaya dyan pa lang din sa Davao City, sa sarili nilang baluarte, ay magiging mainit na, magiging madugo na yung laban at magiging talagang ibang level na po yung magiging init nitong parating na eleksyon. Kaya abangan po natin at hopefully po ay sana makita ng mga Duterte at ng mga kaalyado nila na hindi maganda yung ginagawa nilang destabilization sa bansa. Yung mga parang calls ni Congressman Pantaleon na yung mga military, huwag na kayong sumuporta sa Pangulo. Nakakasama po yan at nata-turn off yung mga kaalyado nila. 'Di ba na parang nagtatraidor ka sa bayan, eh, nagtatraidor ka sa konstitusyon at sa bansa kapag ganun yung mga calls na naririnig mo. Pero anyway, yan po, makita po natin at lalo lang umiinit. So magiging hotspot yung buong <laughs> Davao region ngayong upcoming elections. Okay? So tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Yan, bye-bye po. PalakasinNatinAngPilipinas, guys. Okay? Let's do this. Bye-bye.